As-sabru 'anil ma'siyah. Ang pagtitiis, pagsasabar sa pag-iwas sa kasalanan. Sa pag-iwas natin sa kasalanan, mga kapatid, nagtitimpi tayo sa ating mga negosyante, sa mga nagtitinda, sa mga padagang. Merong tayong narinig mula sa mga ulama na mga haram na mga tinitinda. Mayroong mga paninda na tumutulong sa pagsasaulog nila sa kanilang mga kapistahan. Pinakamalaki dito yung tinatawag nating Kapaskuhan nila, o kay Christmas Day. Mayroong mga item na para lang dyan talaga ginagamit. So sa Islam, ipinagbawal ang pakikiisa, pakikipagtulungan sa mga ipinagbabawal ni Allah. At ang Kapaskuhan, mga kapatid, ay napakalaking kalapastanganan sa kadakilaan ni Allah. Napakalaking kalapastanganan kay Allah, kaisahan tawhid ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat sa isinasaulog nila na yaon ay kanilang pinapaniwalaan na ipinanganak ang anak ng Diyos. Si Allah daw ay nagkaanak. Wal'iyadhu billah. Wa qalu ittakhadha ar-Rahman walada. At kanilang sinabi na ang mahabaging si Allah ay nagkaroon ng anak, wal'iyadhu billah. Kaya bilang Muslim, <clears throat> dapat iwasan natin ang pakikiisa, lahat ng uri ng pakikiisa sa malaking kalapastanganan na ito. At kabilang sa pakikiisa na ito, mga kapatid, ay ang makapagtinda tayo ng mga item na para lamang talaga ito sa kanilang mga isinasaulog na ito. Katulad ng mga lantern, mga parol, mga Christmas decor, mga Christmas tree, anumang mga item <coughs> na tanging sa Kapaskuhan lamang nila ito ginagamit na natutulungan natin sila dito. Ito ay kabilang sa mga ipinagbabawal ni Allah. Yung tao na ayaw niyang iwanan yung mali dahil sa nakukuha niya dito yung gusto niya, na magsasabi na naman na, ati ba gito na di tanong pendagang. Mga kapatid, huwag tayong maging pilosopo sa mga ulama. Huwag tayong maging pasaway sa mga ulama kasi kabilang yan sa mga dahilan na tayo ay napapahamak, mga kapatid. Wallah. Bilang lang naman ang mga item na ipinagbawal, mga kapatid. Alisin lang natin yung mga item na yan.
Na direktang sumisimbolo sa kalapastanganan nila na ito. Alisin lang natin yan. Lantern, Christmas tree, Christmas decor, alisin lang natin yan. Paputok, mga turotot sa New Year, alisin lang natin yan. Napakarami pa rin yung natitira sa ating paninda, wallah. Ilan lang naman na itim yung aalisin natin. Dito papasok yung pagsasabar sa pag-iwas sa haram. Pagsasabar sa pag-iwas sa pinagbabawal ni Allah. Kaya ikaw na nagbalik loob kay Allah pagkatapos maging malinaw sa iyo na ito ay haram, tiniis mo ang mga bagay na ito. Alam mo kung gaano kalakas ito sa Disyembre. Alam mo kung gaano ito kalakas sa Nobyembre pa lang, malakas na yan. So alam mo, bilang nagtitinda nito dati, alam mo kung gaano ito kalakas na halos ito lang yung laging nabebenta dahil sa kalakasan nito, sa season, Christmas season nila na ito, mga kapatid. So dahil sa alam mo na na ito ay haram, tinanggap mo na sa iyong sarili na ito ay haram, iniwasan mo na ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So mayroon kang tinitiis para kay Allah. Nakikita mo ito mga katabi mo na hindi pa nagsisipagtigil sa pagtinda ng mga haram na ito, mga kapatid. Subhanallah, nakikita mo kung gaano kalakas. So tinitiis mo yon. Okay lang, inshallah mapapasa akin naman ang reward ni Allah, ang baraka, blessing ni Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan papasok yung as-sabru anil ma'siyah. Alam mo kung gaano kasarap yung bawal na yon, pero tinitiis mo, iniiwasan mo, kahit na masarap yun sa iyong self-desire, para kay Allah subhanahu wa ta'ala, tinitiis mo yon. Tinitiis, nagtitiis ka, nagtitimpi ka sa pag-iwas sa ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka gagantimpalaan ni Allah. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ang tanging mga matiisin lamang ang magtatamo ng gantimpala mula kay Allah na walang tiyak na pagtutuos. Allahu Akbar. Yung igagantimpala sa iyo ni Allah ay siya lang yung nakakaalam kung gaano ito kadakila, kalaki, mga kapatid sa Islam. So mayroon tayong tinitiis, mga kapatid. At yan dito rin bala si Allah. Saan tayo gagantimpala ni Allah? Saan banda tayo gagantimpala ni Allah kung wala tayong titiisin? So mayroon tayong titiisin, mga kapatid. Sa pag-iwas natin sa mga ipinagbabawal ni Allah, ay tiyak na mayroon tayong isasakripisyo, mayroon tayo ditong titiisin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam.